Ari, oh, istoryahon ko si Tootskie, Hiligaynon, tan-awon ko kung masabat siya sa akon, ha? Tan-awon ko lang. Toots?
Pa.
Gaano ka da?
Ginagawa ko, sir.
Ano ginahimo mo?
Ito, nilalapag ko yung ano. May kukunin akong ano eh. Ito.
Ah, anon mo na, oh?
Ipapamigay na ata ito, sir, eh.
Ah, ano oras ka nag-abot?
Kanina lang, sir.
Mga?
7:52.
Ah, temprano ka pa gali nag-abot, di? Ah, maayo, ah.
Okay.
Di bala? Hindi man na siya kabalo mag-Hiligaynon, pero kasabat siya, kabalo siya sa ginahambal ko. Ano na?
Ito, stroller to ng ano, pag mamimili.
Ah, guba na?
Okay pa to. Magagamit pa to.
Ah, ihaboy mo na da?
Hindi, tatabi lang. Eh, kasi kukunin ko to eh.
Anon mo na ako kasi, anon mo na, kay sino mo na ihatag?
Oo.
Kay sino?
Yung barkada ko, eh, chat-chat ko mamaya eh.
Ah, hatag mo na sa iya?
Oo.
Ah, diin halin, no? Diin halin? Mga karton, diin halin?
Eh, di pwede eh, kasi baka magalit si ma'am eh.
Ay, di?
Tatapon eh.
Ah, ti anon mo lang na.
Eh, di ko alam kung saan ko itatabi to.
Dira lang guro, eh, no?
Oo, siguro.
Ah, manghimos ka subong, aw? Ha?
Ha?
Manghimos ka?
Himos?
Oo. Manghimos, himuson mo na tanan?
Oo, oo. Lilinisin ko to.
Ah.
Kasi marumi, marumi tignan.
Oh, basi istaran sa mga ilaga, no?
Oo.
Kag mga subay.
Siguro, sir, pwede na to siguro dito, sir. Lagay ko dito.
O, di kay, butang mo lang da kung gusto mo. Basta hipidon mo lang, ha?
Yes, sir.
Ipagwa mo na na subong?
Oo, papakuha ko mamaya. I-chat ko nga ngayon.
Basi hindi naman to mag-abot. Basi sa semana naman ang maabot. Basi pasalig ka na naman, di?
Hindi yan.
Sure yan?
Yes.
Mamaya? Karon na sila makadto, di?
Sana makapunta kasi inaantay nila yung sidecar kasi.
Ah, wala pa to gali sidecar.
Oo, sidecar lang eh, layo papadyakan.
Ah, lapit to, lapit mo lang din nila balay, haw?
Oo, malapit lang.
Din?
Dito lang naman, dito lang. Siguro mga ano, 5 minutes yan.
Ah, lapit mo lang gali. Yan. Ipakuha mo na lang sila, ha? Sige.
Thank you.
O, kita mo na. Hiligaynon ko, ginasabat niya, kaintindi siya. Daw ginainto niya lang ko, basi kaintindi na siya, no? Man.